Hello guys, what's up, what's up mga kapapa. Grabe sunog guys, oh. Makikita natin sa dulo sa dinadaanan natin. Iwan ko saan banda yung sunog mga kapapa, pero grabe oh. Nun, lakas ng usok. Kita natin dito sa may overpass sa Araneta Street. Grabe yung usok mga kapapa. Hindi ko alam kung saan banda yan. Nasa old airport yata oh. Oh, grabe lakas ng sunog oh. Oh, sa old airport ang sunog mga kapapa. <coughs> Oh, grabe yung usok mga kapapa oh. Dito na tayo malapit sa City Mall ng Bacolod City. Oh, grabe yung usok oh. May sunog yata. Nasa dito sa Purok Kabulacan, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Grabe, lakas ng usok oh. Yan. Grabe mga kapapa. Hindi ko pa alam kung talagang sunog yan. Wala pa ang mga bumbero kasi mga kapapa. Pero swerte, grabe yung usok oh. Kung makikita natin dito, no? Lakas ng usok oh. Yan oh, nasa sa old airport. Mayroon sinunog sila siguro dyan oh. Yan oh. <coughs> Lakas ng usok mga kapapa. Yan po ang old airport. Yan ang old airport ng Bacolod City mga kapapa. Ang usok. Alam kung bakit nagkausok mga kapapa. Yan oh. Ang lakas ng usok. Siguro mga kapapa dyan sa damuhan, siguro sa runway. Na. Ang lakas ng usok oh. Kung makikita nyo mga kapapa, sobrang lakas ng usok. Parang sunog siya. Tingnan natin. Ah, okay. Mga bakante yata mga kapapa. Siguro bakante. Bakanteng lote dyan oh. Yan oh. Sa looban ng ano, runway. Runway na niya, no. Usok. Meron ng ano, bumbiro. Ayan pala oh. Kita natin na ano sila. Fire drill na sa loob ng ano. Akala ko sunog. Nag-fire drill pala sila. Yun oh. Na, kita nyo, may fire drill. Akala ko sunog mga kapapa. I'm sorry. Thank you for watching. Bye-bye.